Whoa, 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 Lord. True love is not measured by what you receive, but the kindness you give. That's what I believe. In every selfless act, in every word be kind, blessings will return to you just in time.
Good morning! What's up mga kagulong? It's, uh, oy, bare months na. <laughs> Konti na lang. Konti na lang ang uh, panahon na hinihintay ng ating mga kapatid na manggagawa. At muli na naman nilang malalasap ang kanilang mga thirteenth month pay at iba pang mga Christmas bonus. <laughs> Buti pa sila. Sana all, di ba? September one na po. At uh, alas otso ng umaga. Ngayon, nag-vlog tayo dito sa amin kasi dito lang sa amin yung event. Yung ating uh, iba-vlog natin na event. Uh, dito lang sa may Gente de Leon, no? Dito sa aming uh, barangay. But this is a riders event, no? At uh, ayun na nga, sa riders event na napakahalaga, no, dahil isa ito sa mga pinaghandaang proyekto ng uh, ating uh, kapatiran sa dalawang gulong. At ito ay uh, pagdidistribute sa ating mga kapatid na riders sa Valenzuela ng uh, libreng motor oil no, dito sa Valenzuela. Mga riders natin na uh, mga kapatid sa Valenzuela. Mamimigay tayo ng libreng motor oil. At yung motor oil na ipamimigay natin ay uh, handog din ng ating uh, isa sa mga partners natin sa riding community, yung One Rider Party List, no? Kilala nyo naman kung sino yung representante, mga representante ng uh, One Rider Party List. Siyempre si uh, Congressman Bonifacio Bosita at si Congressman Rodge Gutierrez. No? So mamimigay tayo ng handog nila na motor oil sa mga kapatid nating riders dito sa Valenzuela. So gaganapin yung event sa Antonio M. Serapio uh, Elementary School, A M S E S. Uh, ito ay malapit lamang sa border o boundary ng Gente de Leon at Ugong, no? Ito ay uh, handog. So ito ay co-organized din ng ating mga kapatid sa Riders of Valenzuela o R O V at uh, iba pang mga partner groups natin dito sa Valenzuela. Siyempre, yung ating kaibigang grupo din na mga kagulong din ay yung uh, Sitio Kabatuhan Riders Club, S K R C, ang isa sa mga naging punong abala dito sa event na ito. So i-cover natin yan uh, later, no? Uh, mamaya-maya lang tayo bumabiyahe na papunta ron. Hinihintay na tayo ni Pres Buboy sa venue, no, para makatulong din sa pag-aayos. So magsisimula siya nine A M hanggang twelve noon. So inaasahan natin na magdadatingan yung ating mga kapatid na riders ng nine A M to twelve noon. Wala akong confirmation kung uh, pupunta o personal na dadalaw si Congressman Bonifacio Bosita, but we invited him na sana makapunta siya at makapagbigay ng uh, konting legislative updates, no? Maikling legislative updates uh, with regards sa mga usapin ng karapatan at kapakanan ng mga riders at ng iba pang mga motorista, dahil very uh, busy and very active ang uh, One Rider Party List sa ganyang klaseng advocacy sa Kongreso. No? In fact, eh, Ang One Rider Party List ang author through Congressman Rodge Gutierrez, sa mga author, no, principal author ng uh, Motorcycle for Hire Act na naipasa sa third reading ng Kongreso nitong Agosto lamang. No, ibig sabihin na konting uh, parang doble plaka yan, kaso sa Senate naman yon yung amendment. Uh, naipasa na rin sa third reading sa Kongreso. Sa Senado naman ngayon siya hinihintay na ma uh, proseso at maipasa. So it's up to the Senate na ngayon kung uh, ano ang, ang magagawa. So Motorcycle for Hire Act is an act to uh, legitimize and regulate the industry sa motorcycle uh, for hire industry. Halimbawa, delivery and uh, motorcycle taxi. No? So, hindi yung pinasa ng Kongreso ay hindi perpektong batas, but it will uh, definitely legitimize yung uh, kabuhayan ng ating mga kapatid na nagtatrabaho sa motorcycle taxi at delivery. No? Uh, magkakaroon ng tamang regulasyon uh, sa industriyang ito at may ensure na nasa tama yung pagpapatakbo ng industriya. Pero though sabi ko nga hindi perfect, may ilan tayong reservations that we can uh, we can uh, fix sa Senate version. Eh, ang maganda rito, idineklara siya sa isa sa mga priority uh, laws na dapat maipasa, no, under uh, uh, B B M administration or Bongbong Marcos administration. So, yan, isa yan sa mga landmark laws na pinagtrabahuhan ng ating uh, mga kapatid mula sa One Rider Party List through Congressman Rodge Gutierrez and uh, Congressman Bonifacio Bosita. So, yun. Uh, nasa four hundred na oil, motor oil ang ating uh, ipamimigay today. So, expect natin na maraming mga riders ang pupunta. Bukod doon ay uh, meron din tayong konting charity drive para sa isang kapatid na nangangailangan ng medical na atensyon. Uh, uh, isiningit na rin natin to since nag-iipon-ipon na rin naman yung ating mga kapatid na riders, makatulong. No, yun naman talaga lagi ang isa sa mga misyon ng ating mga kapatid na riders sa riding community, makatulong sa kapwa, di ba? So isiningit na rin natin yung uh, isang charity drive, no? Taga Valenzuela din po yung beneficiary.
So, abangan na lang natin later on. Balikan ko kayo. So, cover natin yung uh, event, kung anong mangyayari at anong magiging mga, so, sino yung mga pupunta, na sino mga grupo, at uh, hopefully uh, maging masaya yung ating mga kapatid na riders sa event natin na ito. Alright, so uh, malapit na tayo, kaya balikan ko kayo mamaya ah.
Mercy, mercy, I'm gonna have fun tonight. Mercy, mercy, let's have fun tonight. Working from Monday to Friday, real hard. Oh, come Saturday and Sunday, a time for chill out. All work and no play Make you dull, I say. What's the meaning of life without fun? No matter how you think you're tough, yes, you only have one life to live. Be merry, spread love, I say. Today you're here, tomorrow you're gone, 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 gone. Mercy, mercy, we gonna have fun tonight. Mercy, mercy, let's have fun tonight. No matter how you think you're tough, yes, you only have one life to live. Be merry, spread love, I say. Today you're here, tomorrow you're gone, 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 gone. Mercy, mercy, we gonna have fun tonight. Mercy, mercy, let's have fun tonight. Working from Monday to Friday, real hard. Oh, come Saturday and Sunday, I time to chill out. All work and no play, make you dull, I say. What's the meaning of life without some fun? Mercy, mercy, we're gonna have fun tonight. Mercy, mercy, let's have fun tonight. Mercy, mercy, we gonna have fun tonight. Mercy, mercy, let's have fun tonight. Mercy, mercy, gonna have fun tonight. Mercy, mercy, let's have fun tonight.